Pwede pong pakwento sa akin ano po ang nangyari dito sa gabing ito na nag-figure into an accident ang inyong anak?
Yung time po kasi na yun, nagpapahinga ko sa bahay. Tapos yung anak ko, inutusan ng nautos ng misis ko magbilang ilaw. Di ko rin akalain, nung habang ako yung nagpapahinga, may nagkatok po sa bahay namin nga sabi may nakita rin anak ko. Kaya ako nagulat gawa ng hindi ko rin alam. Akala ko yung nasa loob lang ng bahay.
Nung panahon po na yun, sir, kayo po ay daliang tumakbo papunta kung saan yung anak ninyo.
Nung panahon na po na yun. Opo, tumakbo po ako.
Paano niyo po nakita ang inyong anak? Ano po ang sitwasyon nung dumating po kayo?
Nung pagdating ko po sa labas ng kalsada, nakita ko yung anak ko nakahandusay na.
Mm-hmm.
Marami ng taong nakatingin.
Okay.
Wala pong nakakita, basta ang narinig na lang daw nila ay lumagabog na yung bata eh.
At kayo po ay pumunta agad ng ospital.
Hindi pa po, na, inintay po namin na yung, ano, yung respondi ng barangay.
Okay. At nung dumating yung barangay, ano po ang ginawa nila?
Wala pong dumating na barangay kahit isa.
Sino po ang tumulong sa inyo, sir?
May tumulong po sa amin na concerned citizen para maihatid yung bata sa pagamutan.
Okay. At yun po. Okay. Bakit po kayo inabot ng ilang buwan bago po kayo pumunta?
Gawa po ng sabi ng barangay, ginagawa naman daw po nila lahat ng paraan para makita yung suspect kung saan saan daw po nila pinuntang bayan.
Hindi po inendorso ng barangay ito sa pulis.
Wala po, wala po silang pinablatter.
Ba, ano pong ginawa nilang investigasyon, sir? Bakit ganun ang nangyari? Nakita niyo ba po, nag-participate kayo sa investigasyon na to?
Oh, lagi po ako napunta at umaga tapos ang sagot sa amin ay nasa ano po, lagi silang hinahanap yung biktima.
Hinahanap. Okay.
Hinahanap.
Kap Panganiban, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Sir, familiar po kayo sa case ni Ma'am Rosalie uh, Jeffrey Ibanez? Tama po.
Yes po, attorney. Reported po.
At sa inyo po ito na refer nung May twenty-four, no, sir?
Hmm.
Until when po kayo nag-investigate dito po sa kasong ito, sir?
Noon din nung gabing hong yon, nag-backtrack na po kami ng mga C C T V through sa ibang mga barangay na near home. Simula ho nung dinaan, tinawagin ho sa amin ho yun nung papunta hong Hipit, papunta hong barangay Balele at Natatas po.
Okay.
Pero po kasi yung daan, doon po dumaan ho pa takas, yun yung dalawa.
Okay. At ano po nahanap ninyo, sir?
Opo. Then nung nagkuno kami, nag-backtrack po kami from Natatas hanggang sa nag, may nagsabi po na sa barangay Bagong Bayan daw po makikita. Nagpunta po kami doon. Ipag-coordinate po kami sa barangay captain po, then no, sa mga konselo na nado doon, na meron daw ganun daw, yun yung pagkakakilanlan no, na same mo. At pagpunta din naman ho doon, eh, negative din naman po yun yung sinabi. Tapos so, ilang barangay din naman po yung aming mga pinuntahan ho doon. Hindi lang ho isang barangay, Natatas, uh, Barangay Bagong Bayan, Barangay Tinurico, as well as the nearest barangay din po doon. Kaya lang po, na pending po yung aming investigation kasi po meron po tayong uh, doon sa uh, pagitan ho ng Natatas at Balele. Ang Balele ho kasi, Barangay Balele ho, nagkataon lang po na Uh, wala ho silang C C T V. So doon ho, kahit pa paano nakipag-coordinate din po ako sa ibang mga barangay captains na baka ho may nakakilala ho sa babaeng nasa picture ho. Kasi yun lang ho, may malinaw ho pagkakakilanlan ho yung babae ho eh. Para malaman namin ho kung sino ho yung driver ho ng motor.
Okay. At uh, nahanap niyo ba po, na-identify niyo kung sino po yung babae?
After ho three days, meron ho kaming nakita hong pagkakilanlan na yun daw ang sinasabi. Uh, doon po sa barangay Bagbag.
Mm-hmm.
Inimbita ho namin dito, dinala po ng barangay captain nila, ng barangay Bagbag ho, dito po sa mismo sa barangay Hulo ng Hanopol Oriental. At hindi po yun. Kumbaga ho ay, opo, ah, kumbaga ho nangyari muntik pa ho ang, siyempre nagalit ho kasi medyo nagalit po yung uh, babae ho ba kasi ho, hindi naman po siya at naimbita kasi masyado nakukuha na rin daw po siya sa trabaho.
Mistaken identity. Yes, yes. Yes, of course.
Kasi wala naman ho sa sugat ho eh. Kasi ang sabi ho ng mga nakakita ho dito, uh, sa base ho sa aming pagtatanong ho dito sa mga nakakita, na may sugat daw po yung babae. Eh, wala naman ho kasugat-sugat po yung naimbita ho namin dito sa Barangay Hulo.
Kap, ganito po, no? Ah, nung panahon po na yon, kayo ba po ay humingi ng assistance mula sa ating P N P?
Opo. Yun ho ang hindi ho namin nagawa, attorney. Kasi ho, dire-diretso naman ho yung paghahanap po namin through our backtrack po na ginagawa po.
Mm-hmm. Okay. At uh, ngayon na natapos na tong lahat, nung August sixteen, sila nga po ay napilitang pumunta na lang sa P N P, sir.
Opo. Nagpunta ko sa P N P at coordinated din naman ho kami ng P N P. Ho. So hanggang sa meron din naman ho dinala ho dito suspect ko. Uh, kumbaga so, yun nung hindi naman ho suspect ko, parang pagkakamukhaan pa rin po. Eh hindi pa rin po yun yung yun yung, nasa, yung babae yung nasa picture.
Okay. Kap, hindi ba protocol ng inyong barangay na kapag may ganito, which is essentially, no, uh, criminal act, no? Kasi hindi na lang to reckless imprudence eh. Yung kanyang pag-iwan doon sa taong accidentally niyang na-injure falls squarely within Article two seventy-five of our Revised Penal Code o yung abandonment of a person in danger. Hindi ba po protocol ng barangay na i-refer agad sa police kapag may criminal act na nangyari?
Siguro sa pangyayari po yan, attorney, siguro that, that's our lapses po. Pero yung ang ginawa naman ho kaagad do, nung nangyari ho yung insidente ho yun, ang amin ng councilor in charge in peace and order, pati yung hepe ho ng aming uh, barangay police ho, ay talaga ho umaksyon ho para ho hanapin ho agad at i-backtrack po ito ang pangyayaring ito na hindi na ho namin naisip po na i-report ho kaagad sa police dahil ang hangad ho namin ay masolusyonan ho agad at mahanap po kung sino itong nakabangga ho sa bata.
Okay. Okay. At during this time, sir, tuloy-tuloy pa rin ba ang inyong investigasyon?
Opo, hanggang ngayon po. Uh, meron pa rin po ako hanggang ngayon kinukulit to kasi yung yun yung kapitan ho ng Barangay Balele ho, ay akin yung laging kino-coordinate na baka sakali ho. Kasi ho, doon ho kasi naputol ho yung even the police po, doon po nahihirapan ho i-backtrack ho yung papuntang Barangay Balele kasi wala akong C C T V.
At yung barangay captain doon, sir, cooperative ba po o hindi?
Cooperative po, very cooperative po ang barangay captain po ng barangay Baleles.
Wala lang po talagang C C T V sa area po na yon.
Wala lang C C T V, pero yung picture po, na-send ko na po sa kanila. Even doon sa mga magkakalapit po namin barangay, i-send ko na rin po.
Okay. Okay. Kap, ano po ang policy ninyo sa ganito na nagmomotor na walang helmet? Hindi ba po sila tinitigil?
Mostly po kasi dito sa barangay namin ay talagang yun yung time na yan ay wala akong helmet. Kaya lang, madalas din naman nung nagkakameron no dito na checkpoint ang ating nung kapulisan, siguro that time na ko talagang hindi ko na na-check pa na, pero madalas on check ko na P N P U dito sa Barangay Hanopol Oriental po.
Okay. Sige. So, Kap, ngayon kasi naka-flash sa amin yung picture, no, kung saan andito yung dalawang suspect. Again, yung naka-sleeveless na babae, naka-itim, and then yung lalaking naka-red shorts, gray t-shirt.
Yes po. At saka yellow. Opo.
Yan, yung suspect dito. Medyo malabo lang. Maybe we will refer this to the N B I. They can possibly upscale the resolution para may makita tayo. Even the video, titignan natin. Uh, para makapag-cooperate po tayo with your barangay and the barangay uh, officers of the other. Yung sinabi niyo kung saan sila papunta para mahanap po itong mga suspect natin, no? Staff Sergeant Mendoza, magandang hapon po.
Ah, yes po, magandang hapon po, attorney.
Sir, ano po ang update natin dito sa inyong investigation?
Initially yun talaga sinasabi ko dun sa mag-asawa, uphill battle to kasi yung length of time kasi bago ma-
Refer sa inyo, yes.
ma-report sa amin, eh medyo matagal. Pero sabi ko nga naman sa kanila, unti-unti ma-discover natin kung sino yan.
Mm-hmm.
Ako, don't lose hope, sabi ko. Ang sa akin na lang, doon ako naniniwala doon sa sinabi, kasi sinabi daw nung dalawang magkaangkas o nung babae na angkas nung lalaki na taga-Bagong Bayan. Mas doon ako naniniwala eh, kasi wala na silang time para magsinungaling.
Okay. Kasi bigla ang sagutan lang siya. At kanino niyo po nakuha yung information na to, sir?
Uh, kina Pamplona po, doon tumulong doon sa trabaho.
Ah, okay. Concerned citizen na kinausap po nitong ating suspect ngayon, no?
Yes po. Yes po, yes po, opo.
Okay. At kayo na po ay umikot doon sa barangay kung saan sinabi nilang resident po sila?
Yes po. Yes po, attorney.
Ano po ang nahanap natin, Sarge?
Actually, yung, yung nakuha naming picture, kasi meron kasing nag-live, nag-live na isang taga dyan sa Barangay Hanopol Oriental. Eh, na-screen capture namin yung isang part ng video na mabivisualize at makikita yung itsura ng allegedly babae.
Okay.
Yun yung pinagtanong namin ngayon dun sa Barangay Bagong Bayan. Wherein yun, through investigative effort, merong nagsabi na uh, meron yung kahawig.
May kahawig yan dito. Dahil hindi siya babae.
Okay.
L G B T Q, member daw ng L G B T Q. Sabi ko, sige, puntahan natin.
Okay.
Uh, tinawagan ko agad itong si Mister Ibanez. Sabi ko, sama ka, puntahan natin kasi possible ito yon. Ang akala ko pa naman kasi nung una, eh nakita ni Mister Ibanez personal yung, yung dalawa, yung babae at lalaki.
Yes.
Ang problema pala noon, nung dumating si Mister Ibanez, opo, opo, inilayo na pala si Mister Ibanez para hindi masaktan ni Mister Ibanez yung nakabanggado sa kanyang anak.
Ah, okay. Para po sana ay positive I D. Mm-hmm.
Hindi niya nakakilala personal, hindi niya namukhaan. Eh di nung isinama ko ngayon doon sa Barangay Bagong Bayan ito si Mister Ibanez, yung mukha nung mukha nung na-screen capture namin, ginamitan ko ng kuhan sa A I para kahit paano luminaw, luminaw at madaling ma-visualize.
Yes, yes. Opo, opo.
Pinagkumpara ko, hawig, hawig sila, hawig sila nung sinasabi nung kausap ko doon sa Bagong Bayan na ito, possible yan, kamukha.
Napuntahan niyo po yung kahawig.
Yes po, yes po. Actually, na-meet ko po in person and then sinuggest ko sa kanila kasi may mga witnesses po kasi diyan nung araw na yon na personal silang nakita.
Mm-hmm.
Sabi ko, para lang makipagtulungan, makipagtulungan kayo kasi unang-una, eh, nasa sa inyo naman yung burden of proof para sabihin na hindi kayo yon.
Yes, yes.
Kaya harap namin kayo dun sa sa witness. Di pag sinabi ng witness na hindi kayo yon, let's see kung ano yung one, magi, oo, yun po sabi ko.
Walang problema.
Kasi medyo mabigat po kasi yung kaso kasi papas serious physical injury saka sa Article two seventy-five.
Yes, yes, sir.
Sabi ko, makipag-cooperate po kayo, makipag-cooperate. And then nakipag-cooperate naman po ito. Actually, dalawa po ito ay magkapatid eh. Nakipag-cooperate po sila, then iniharap po sila sa mga witnesses. And kaharap din po yung si Ma'am Rosalie, itong si Sir Jeffrey, sa barangay ng Barangay Hanopol Oriental.
Okay.
Pagdating doon, it turns out, kahawig lang, pero yung sa full body features, hindi, hindi sila. Kaya na-cancel out po sila.
Sige. So, sa ngayon, sir, no, ongoing pa yung search ninyo and we're basing it off a certain picture. Sir, maaari bang ipasa nyo sa aming reporter yung picture na to para we can help publish it? Uh, sa dami naman po siguro ng nanonood at nagpa-follow kay Senador, baka po meron pong makapag-positive I D and we will coordinate po, no?
Yes, sir.
Kung may mga leads po tayo.
Yes, sir.
Ayun, sige. Salamat, uh, Sergeant Mendoza.
Opo, sir. Thank you po. Thank you po. Thank you.
Uh, our reporter will be in contact para po matransfer itong picture, no?
Opo, ipasa ko po.
And we will be posting it para naman mas broad ang ating ano uh, search dito sa tao.
Yes po, yes po.
Sir at ma'am, ganun po ating gagawin dito para mahanap po natin yung nakasagasa sa inyong anak. Again, I was saying kanina at sinabi po ni Staff Sergeant Mendoza, tama po yun. Hindi na lang po ito case of serious physical injuries, reckless imprudence resulting into serious physical injuries, kung hindi abandonment na po ng isang tao na inyong accidentally nasaktan.
Opo.
Meron ba po kayo, ma'am, iba pang naiisip na possible leads na pwede tayo makipagtulungan sa pulis para pupuntahan?
Ang pinagtataka ko lang po kasi, nung nangyari ang aksidente, nung gabi, kinumagahan nagpunta kami kay Konsyal.
Hmm.
Hinihingi po namin ang footage ng C C T V, gusto namin makita.
Hmm.
Ayaw ho ipakita sa amin at ang sabi ay confidential. Sabi ko, paano naging confidential?
Sa barangay po to, sir?
Ay, Mm-hmm. Opo, sabi po ng kapitan. Sabi ko, paano naging confidential? Gawa ng kami ang nanay ng biktima, magulang.
Tama po. Tama po. Kap Panganiban, bakit po confidential ang C C T V ninyo na nakatutok sa isang public?
Hindi, ah, wala naman no, attorney, wala ko kami kinukuha ng confidential. Nung nalaman ko nga na kinukuha ko nila, pinabigay ko agad kay Sir Jojo, ho, yun sa nakatalaga sa peace and
Pinabigay.
Hindi, wala po.
order ho namin, ang footage wala C C T V ko.
After one week?
Ang sabi nila, five days, four days, nabubura na yung ano, C C T V. Pero nung time ng Sunday, nagpunta kami sa kay Konsyal na hinihingi namin ang footage, yun ang hindi nila naipakita.
Kap, yung footage ba nung araw na yon existing pa po?
Yun ang pinagtataka ko.
Yung po footage, oh, ah, nung, nung kinukuha ho nila, ah, existing pa po. Anong time mo nung mga four days to ano. Pero no, no, kasi ang nangyari po sa amin, ang aming po C C T V, nagdagdag po kami ng C C T V. Yung ang naapektuhan, no, yung memory ho ng aming C C T V.
Hmm?
Pero Kap, alam nyo yung,
So lumiit ho yung one, naging nung eight to
Hmm?
yung
nine days lang ho yata ako kung hindi ako nagkakamali, yun ang saving ho ng amin ng C C T V.
nung araw na yon, Kap, alam nyo may incident, hindi nyo sinave yung footage na meron kayo.
Katwiran na bulok.
Opo.
Wala na yon, hindi nyo ba piniperpetuate kapag may incident nung araw na yon, sir?
Attorney, anong nangyari po sa amin, through cellphone na lang ho ang ginawa ko namin.
Hmm?
Through cellphone. Paano po yung actual footage, sir?
Opo. Yun na ho yung kinuha ko namin, through cellphone lang ho. Doon na halos ho nasasanay din ho lahat ho nung natingin ho ng amin ng C C T V. Hindi na ho namin ho nagawa ho yung tinatawag ho namin isa-save ho. Kasi ho, ang ginagawa ho namin, tuwing umititingin ho dito ng C C T V, tuwing ho yung mga insidente, ang ginagamit na lang po is cellphone po. Pag ho, ah, na-check na ho na, na yun yung footage na ho na kailangan nila.
Kulang naman pala yung memory ng inyong C C T V. Sana yung police at least nakahawak ng kopya. Could have been easier, di ba?
Yes po, attorney.
Uh, kasi of course yung quality ng video, pagka kinuha mo na from an L C D screen, papunta doon sa, uh, di ba, parang secondary footage na siya, lalabo talaga, di ba? Now, we're having a hard time identifying this person.
Yes po.
Di ba? Hindi natin maiwasan na people will think that there's a certain cover-up na nangyayari. Hindi natin maiwasan yon, Kap. That's the natural uh, tendencies, lalo na kung magulang, na yung anak nasagasaan.
But still, uh, attorney, wala pong cover-up na nangyayari dito na kagaya ng iniisip nila na may tinatago ko kaming suspect o kung ano. Kasi kung tutusin, no, ito, kagaya ko nito, hindi ho biro nga ho ito nangyaring ito dahil hanggang ngayon iniimbestigahan ho namin. At sa totoo lang naman po, attorney, ang Sangguniang Barangay, ho, hindi naman ho sila pinabayaan, lalo tigit ito ang bata.
Ma'am, sir. Yes.
Kapitan, ako hirap na magsalita pero kailangan ko magsalita. Yung paliwanag niyo po, Baka yung pagungo maniwala, kami magulang hindi maniniwala. Paliwanag nyo.
Saan mo yung paliwanag na hindi niyo po pinaniniwalaan?
Kayo ang makakasagot noon yan. Kayo, alam nyo.
Ano din ang ipinupunto?
Ma'am, ano po ang gusto niyong bigyan natin ng linaw kung bakit po matagal bago kayo nabigyan ng C C T V? Kung ano pong part, ma'am, para matulungan po namin kayo dito?
Doon sa confidential po yan. Diyan ako nag... Nag-isip na iakyat ko unti-unti. Di ba sabi ko sa inyo, Kap, ante, akyat ko unti-unti. Siguro nasa isip nyo hanggang kapulisan lang.
Wala naman ho.
Hindi nyo siguro inisip na eh, akyat ko sa Tulfo.
Ma'am, nung sinabi nilang confidential, sino po nagsabi sa inyo nito?
Si Kap, narinig ko sa cellphone ni Konsyal Edwin.
At nung pumunta po kayo doon para kumuha ng record ng footage, ma'am, ano pong binigay sa inyo?
Ah,
Hindi pa po nila binigay nung time na yun ng linggo po. Sabado po nangyari ang aksidente.
Kailan po nila binigay, ma'am?
After one week po nung
At nung one week po na yun, ma'am, yun po yung cellphone footage na to.
Opo, ang sabi nila ay nabubura na raw po yun. Gawa ng hinihingi po namin yung malinaw na ako ng C C T V, hindi nila maibigay.
Kap, bakit po tumagal ng isang linggo bago kayo makapagbigay ng kopya ng C C T V? Bakit hindi na lang po sila ang nag-view dun sa inyong opisina?
antimano po, attorney, nung nalaman ko nga po yung incident na hindi pa naibibigay ho ng counselor in charge in uh, peace and order ho namin, yun yung C C T V. Agara ko sinabi na ibigay ho ang footage ng C C T V.
Mm-hmm. Nung panahon po na binigay yung C C T V footage na yun, sir, na-delete na ba yung original footage?
Nung, nung sila ho yung nagpunta, na kumukuha ho ng another footage po ng C C T V po, halos ho ay delete, ah, wala na po. Kasi ho, eight to nine days po, nagsisave, ah, nagsisave lang po yung kasi ho, nadagdagan po yung aming C C T V, humina po aming memory ng aming C C T V po. Which is hindi ho namin na-expect po yun. Kasi ho, nung amin nire-rewind na po yung that date hong yun, ay ayaw na po.
Kap, ganito, no? I mean, parehas tayo na sa gobyerno, Kap. At alam natin time is of the essence sa mga ganitong bagay-bagay. It looks like there are two lapses na nakikita ko. One is hindi nyo agad ni-request sa police yung assistance. Kasi nga, hindi na, ah, I mean, barangay po kayo. Tama po yun. Pero at the same time, hindi kayo yung tamang jurisdiction to investigate it. I mean, you can help the police, pero pagdating po kasi dito, crime na po to eh. Kap eh.
Pero attorney, yun naman ng C C T V at mano, pinakita rin mo sa kanila.
Yes.
Hindi
ultimo ano,
Yung second-hand footage na po yun, Kap, di ba?
po, wala akong pinag...
Kasi ang ano dito, we might use the original footage as ev- evidence po sa ano eh.
yung ini,
Or at least makatulong man lang mang track down, Kap eh. Uh, what I'm saying is kahit po good intentions, minsan po mapapasama, Kap eh. Dito po kasi, of course, wala na yung original footage.
Hmm.
Ang meron na lang tayo, second hand, the quality is bad, hindi pa yung buong footage mismo. Malay nyo, magamit natin yung complete footage, may mas malinaw na anggulo para ma-identify yung mga perpetrator, yung mga suspect.
Sayang, Kap eh. Interesado ba kayo mag-file ng kahit anong administrative case laban sa barangay? Wala na po.
Opo.
Sasamahan na po namin kayo papunta po ng D I L G para po ireklamo natin parehas po si Vice, pati itong si Kap.
Ganun po nangyari.
Bakit? Kasi trabaho po nilang mag-render sa inyo ng assistance. Sa tingin nyo, hindi nyo po, hindi po kayo napagsilbihan ng maayos. Karapatan nyo pong lumapit sa kahit anong ahensya ng gobyerno, lalo ng D I L G, para po magreklamo dito.
Pero si Vice po noon, nakaupo pa yung blue. Ngayon, iba na po, puro red na po.
Sabihin nyo lang po yung pangalan, ma'am. Wala pong pagkakaiba sa amin yan. Pwede pa rin po natin silang habulin, ma'am.
So, ito si ano. Doon sa nakabangga sa anak namin, sana makonsensya naman kayo. Kung sa inyo naman mangyari to, may anak din kayo, magulang, o kaya mga kapatid. Kung sa inyo kaya gawin yung ginawa nyo sa anak namin, ano kayong mararamdaman nyo?